Yun, magandang hapon mga kabisay. Ngayon ay alauna na. Mega mega love shout out sa inyo lahat mga kabisay. Magandang hapon, magandang tanghali, magandang umaga, magandang gabi, anumang oras kayong manonood nito. Mega mega love shout out sa inyo at sana ay naandyan kayo sa mabuting kalagayan at mananatiling ligtas sa anumang mga sakuna sa buhay. Lalo na sa ating mga kaganapan, sana ay patuloy tayong patnubayan ng ating Panginoon. At sa ngayon mga kabisay ay kung makikita nyo, ang aming gawa ay medyo konting-konti na lang. Yun na lang na nasa taas na yun ang kulang. Ayan o. Yun. At sa awa ng Diyos ay mabubuo na. At kaunti na lang ang aking mga gagawin mga kabisay pag nabuo ang bubong nito. Siguro ang gagawin ko na lang ay yung mga paglalagay ng suporta. Ito may mga bracket pa ito mga kabisay, kaya lang hindi ko muna nilagyan ng bracket dahil yun nga gusto ko munang magkaroon ng bubong dahil biglang umuulan ay medyo natitigil tayo eh. Sayang naman yung oras na di natin magawa. Ay malaki pa itong gagawin nito mga kabisay. At dito sa baba, ayan, magkakalat pa kami nito para mapluringan. At may pamploring na kami mga kabisay. Ang problema nga lang ay kulang pa kami sa tambak. Kaya ang aking kasama ay medyo nag-uutay-utay na maghukay din eh. Nakamuntik na akong mahulog nung isang araw na nagbibideo ako mga kabisay. Medyo malalim-lalim na rin ito eh. Nakatingin kasi ako sa taas eh, paglakad, naglalakad ako. Muntik na akong <laughs> mahulog doon. So ayan. At sa ngayon mga kabisay, ang gagawin ko ay kumpletuhin ko yung kulang na yun ng bubong. At sana naman ay samahan niyo ako mga kabisay hanggang sa matapos ang aking video. At alam ko naman na kahit pa paano ay naiintindihan nyo na hindi nyo ako napapansin dyan sa inyong mga kaganapan. Sana patuloy nyo pa rin suportahan ang inyong TAY VISAY na kahit palaging busy sa aking mga kaganapan dito katulad nito. Ay medyo nawawala na tayo ng panahon sa pagdudutot dahil nag-iisa lang. Siyempre, sa umaga pa lang ay medyo may mga alaga tayo at doon tayo nagpo-focus. And then, siyempre aabutan tayo ng oras, mga alas 8 pa lang ay naandito na kami at mag-i-start na kami ng trabaho nito. Dahil gusto namin makumpleto na to, pati itong sa baba. At siguro pag naploringan itong mga kabisay ay may pupukusan muna akong iba na mga importante. Ang hirap kumilos mga kabisay dahil nag-iisa. Sa ngayon hindi ako nag-iisa mga kabisay, may katulong ako. Ayun, si Rex. At shout out Rex, magandang hapon dyan. At bukas siguro mag-aayos na lang kami dito sa mga lupang ito. Aayusin namin, papatagan para mapluringan. Alright mga kabisay, abang-abang sa iba naming mga gagawin. Sana naman ay magustuhan nyo at ipapakita ko sa inyo kung ano man ang aming mga kaganapan ngayong araw na ito. Alright, abang-abang! So yun mga kabisay, at tayo ay nakatapos na magbubong at kumpleto na sa taas. Kung makikita nyo kanina ay kulang pa dito sa may bandang ito, simula dito hanggang doon. Ngayon ay nakumpleto na. At katatapos lang namin mag break time kaya hindi ko muna binidyohan kanina. So ngayon ko na lang binidyohan dahil nakaraos na. <laughs> At ayan mga kabisay, sa awa ng Diyos ay konti na lang ang gagawin ko dito sa mga porsyon na to. Ito, maglalagay pa ako ng bracket dito. Lalagyan ko pa ito ng bracket mga kabisay. Papunta doon at papunta rito. Balim ganun din dito sa isang kuan na to. Lahat yan ng mga pinaka salo ng media agwa natin ay lalagyan natin yan ng bracket hanggang doon sa dulong iyon. At dito naman sa portion na to ay meron pa akong puputulin mga kabisay na medyo ayun, may sumubra doon na dalawang piraso. Babawasin ko yon at saka ito dahil medyo na sobra yung sukat ko doon, kaya medyo sobra din yung kahoy. At siguro next time makikita nyo na lang ito ay naka <laughs> ano na. At dito sa taas ay aakyat tayo mga kabisay.
Dito tayo sa taas, titingnan natin kung anong <laughs> itsura nito sa ibabaw para makita nyo. Ayan. Oh, di ba? Ah! <clears throat> Ayan mga kabisay, at kung makikita nyo eh, tagpi-tagpi na lang ito dito mga kabisay. Mayroong mga mahahaba. Hindi ko na pinutol kasi mabusisi masyado. Kaya ayan ang nangyari. At medyo kulang pa kami sa mga pako. Bali pagdugtungan lang muna ang mga nilagyan ko para makumpleto lang na mailagay ang yero. Pero kulang pa sa tibay ito dahil ang pako niya mga kabisay ay nasa pagdugtungan lang. Tulad na re, isang are. Tapos ayon, ay kailangan pa yan, dapat may dalawa pa yan sa pagitan. So, siguro saka na lang yan dadagdagan pag nakabili na uli ng pako. Naubusan kasi mga kabisay kaya tinipid ko na lang yung pako. Bale ang nakumpleto lang, yung dito sa media agwa na kumpleto natin mga kabisay. Kumpleto ang pako dito. Ayan. Sunod-sunod yan. Kumpleto na yan hanggang doon sa dulo. Kung makikita nyo yung mga puting iyon, ayun ay umbrella nail. Kaya dito medyo madalang dahil hindi pa kumpleto yan. May mga kulang pa ng tigalwa sa pagitan. At siyempre, kailangan bilhan natin ng mga 2 kilo siguro kasya na dito. Dahil 2 kilo yung ginamit ko dito na pang ano, ayan. At sa awa ng Diyos, sa baba naman ay yun na lang ang gagawin ko. At yung kasama ko ay andoon sa baba, ating tingnan. Ayun nga mga kabisaya, tayo ay nakakumpleto na ng diagonal. Ayun, at mayroon na dito 1, 2, 3, 4, 5. 5 piraso ng ating diagonal. At dito, ayan, kumpleto na rin yun doon. Dati nang kumpleto yung kanina mga kabisay. Ayan, lahat na ito mayroon na. At dito naman sa baba, ito naman si Chong Rex. <laughs> Nagkalat ng mga lupa. Ikinalat niya yung mga lupa mga kabisay. Dahil dadagdagan pa namin. Marami pa kaming itatambak dito mga kabisay. Tatanggalin pa namin itong mga kahoy na to at papatagin namin ito para makapag-flooring lang kami. At yan ang kanyang hinuhukay mga kabisay. Ayan. Ayan ay magiging bangko yan mga kabisay. Bangko ng mga Ikukulong dito. <laughs> Para withdrawin nila pag sila ay may paggagamitan. <laughs> Dito banda sa likod na to, mayroon pa siguro tayong hukay dito banda. Hindi pa nga lang matutuloy-tuloy dahil ito muna nga asikasuhin namin na maploringan. Kaya yun muna ang inunang hukayin. Siguro yun lang. At mamaya-maya mga kabisay, papakita ko na lang sa inyo ang kabuuan pag magpapahinga na ulit kami. Dahil malapit na ang alas 5. Alas 4:30 na ngayon mga kabisay. At yun nga mga kabisay, complete sentence na tayo sa ating bubong. Pero kulang pa sa pako, ika nga. <laughs> Dahil talagang may kulang pa yon. At ayan, dito sa baba, kompleto na. At wala ka nang makikitang mga puputulin. Ayan, naputol ko na lahat. Yung doon, may puputulin pa doon na 3 piraso, wala na. At yung dito, ayan, naka-level na yan. Level na ito at saka yun, yung isa doon. Pinutulan ko na yan. At dito naman, sa bandang silangan, dahil bandang silangan ito dito bandang mga kabisay, kaya kung tawagin namin dito ay silangan. At doon sa bandang iyon, at ayun ang araw, palubog na. Bandang kanluran yan. At ito naman dito, ayan. Mission is accomplished. Ah, mission is accomplished talaga eh. Pero hindi pa tapos. <laughs> Di ba? Mission is accomplished pero di pa tapos. <laughs> At dito mga kabisay, ayan. <laughs> Nakatambak na naman siya ng maraming ikakalat. At meron pa yata dito, <laughs> iniwanan niya na dahil <laughs> pagod na daw siya eh. At ayan, <laughs> malalim-lalim na ang nahukay niya. Malapit na. <laughs> Malapit ng <laughs> pag anuhan ng mga tagaktak na pawis. At ating akyatin mga kabisay, papahangin tayo doon sa ibabaw para makita nyo ang kalawakan. At ayan, meron na tayong mga kawayan ditong magagamit para sa ilalagay nating kubo. Magtatayo ako ng kubo dito banda mga kabisay. Kaya lang, ipaangat muna natin yung wire na yun. Pag nag-umpisa na tayo dyan na magtayo ng kubo, yung wire na yan, ipaangat natin yan.
Itong mga kawayan na to, magagamit na ito pansahig at pang banggira. Or siyempre sa kusina, kailangan din natin ng pinakalababo. Yung kawayan ang gagawin nating pinakabanggira. At dito, ayan, kitang-kita na ang kalawakan mga kabisay. Lalong maganda ng tingnan kahit medyo kulang pa. Ito nga sinasabi ko na tapos na pero kulang pa. Dahil wala pa tayong, hindi pa kumpleto ang ating mga pako mga kabisay, tulad niya, no. Nasa pagitan pa lang, nasa pagdugtungan pa lang. Yung pagitan niya ay wala pa. At ayan, kung makikita nyo ang paligid, oh, di ba? Sarap pag kayong magnilay-nilay dito. Tapos ini-imagine mo eh wala lang. <laughs> Ayan, at makikita mo ang paligid. At ang parang ay green na naman. Dati ay natuyo ang mga dahon dyan mga kabisay ng halaman. At ang mga kahoy na yan ay halos nawala ng dahon. Lalo't ito, itong mga madre cacao na to or kakwate. Ubos ang dahon niyan dahil ginawa kong kumpay ng kambing. Ginawa kong pakain sa kambing yung mga sanga niyan. Ay ngayon, nagkasanga na ulit. Ay marami na ring damo, kaya yung kambing, dyan na lang. <laughs> So ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay, sa mga nakarating na naman sa dulo ng aking video. Sana naman ay nagustuhan nyo ang ating ina-update ngayong araw na ito sa aming ginagawang kural ng baboy. Ay ito, sa awa ng Diyos ay buo na. Pero wala pang flooring. Buo na pero hindi pa tapos. <laughs> Huwag na kayong tumawa dyan mga kabisay, dahil yan ay joke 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 lang. Dahil siyempre, mas maganda naman yung kahit papano ay meron tayong kaunting pa-good vibes. Hindi palaging seryoso. So, ayan, at ang aking kasama ay nagre-ready na. Hindi nga lang siya makauwi dahil hindi pa ako nababa eh. Shout out! <laughs> Alright mga kabisay, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At sana naman ay patuloy kayong papatnubayan ng ating Panginoong may kapal. So maraming maraming salamat sa inyong lahat. God bless us. Bye bye.